Sinusundan, di ka naman tumitingin. Anong aking dapat?
Good morning, Batang Heluna.
Hello mga kalingap, welcome back to Batang Heluna. Sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo para updated kayo sa mga susunod ko pang gagawing mga video. Ayun, shoutout nga pala sa lahat ng mga OFW. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, saan man sulok ng mundo. So yun mga kalingap, at muli nga nagbabalik ang tambalang WeCress. So ano nga ba ang benepisyo ng love team na ito para kay Crista mga kalingap? So yan ang pag-uusapan natin ngayon, kung ano ba ang maitutulong ng love team para kay Crista mga kalingap. So talagang ano ba? So puntahan na natin ang video ito mga kalingap at panoorin natin. Tara, let's go!
Sinusundan, di ka naman tumitingin. Anong aking dapat gawin? Kailan, kailan, kailan mo ba mapapansin ang aking lihim? Kahit anong gawing lambing, di mo pinapansin. Kailan, kailan, kailan haplusin ang pusong bitin na bitin? Kahit anong gawing lambing, di mo pinapansin.
Pwede na din.
Bro, di na kinaya, nagpiling na ng mata. Di na kinaya. Sasaktan.
Tapos na?
Anong gawing lambing, di mo pa rin pansin. Nagustuhan mo ba?
Oo naman. Medyo.
Pinaghandaan ko yun.
Audience impact 100%! Walang forever! Oh, wala akong nakikita. Wala akong nakikita.
Seryoso.
Wala talaga makita kasi
Crista, alam mo.
Tara, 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 wala tayo dito.
Thank you po, thank you.
Grabe, may pabakap ka pa.
Oo naman.
Pero alam mo, ang galing. Ang galing mo ngayon.
Talaga?
Kaya ka naman. Nagugutom ka na ba?
Bro, sungit na ni Crista ngayon sa'yo, no? Bakit kaya?
Hindi kasi yung
Kaya.
Thank you.
last time kasi tinalo ko siya eh. Hindi niya natanggap.
Sabi ko sa'yo, natatanggap ko yun. Tsaka, pinagbigyan lang naman kita nun. Ay, sasabi mong di ko.
Uy, madudumi.
Kay Crista. Siyempre, sa kanilang dalawa pala.
Thank you po.
<laughs>
Hindi ko kasi na ginamit sa kanta. Siyempre nakita na dati. Pero may surprises pa ako kay ano, kay Crista.
Ah, meron pa? Why?
Ay, grabe. Ayaw pa din magpatalo, bro!
Crista!
Ay, iba na.
Akin 8.
<laughs> Team USA Friends, Young Me, Sir Andy, Ate Tita Lea.
Thank you po.
5,000.
Thank you, thank you
And then,
5,000.
po.
3,000 kay Mikoy.
Uy!
Wow!
Thank you po.
At
Ganda,
Thank you, thank you
hindi pa yan,
ganda.
po.
bro. Yung grocery din po, worth nasa 4,000 ata yun. Lahat ng grocery.
Oh, dito mo, dito mo. Di yan, di yan, di yan.
Wow.
<laughs> Kalma.
<laughs>
Ay, grabe.
Thank you po.
Grabe naman, guys.
Grocery?
Kay Crista
Yes.
Wow.
from Tita Grace Eman from Singapore.
Tita Grace Plaza. Eman from Singapore.
Yan yung nagbigay ng kwintas mo sa Velvet.
Thank you po. Ay, opo. Thank you po.
Wow, thank you.
Yes.
Tsaka dito din po, galing Velvet.
Ayan, no, sinusuot niya. Ganyan dapat suotin natin.
Kay Tita Barbara Reda. Thank you, thank you po.
Yeah.
Meron
Grabe. Salamat po.
Thank you po. Kanino ba galing?
Kay Tita from America.
Tita from America.
Thank you po kay Tita from America.
Bro, yung kita kami.
Thank you, thank
Sige,
Pati sila Mikoy.
you po.
buksan nyo, buksan nyo.
Yung video. Ay, ito pa pala. Velvet Box.
Ito yung ano,
Let me see. Wow.
Wow, ano yan?
Damit po.
Damit.
kulon, may kulon.
Tapos cologne.
Para lagi ka daw mabango pag katabi mo si ano.
<laughs>
Thank you, thank you po. Thank you po.
Meron pa, ayan pa. Isa yan, Mikoy.
Opo.
Alin po?
Grabe, tigisa kayo.
Thank you po.
Di naman couple yan.
<laughs> Thank you po.
Ito naman po from Min9 po sa Velvet Box para kay Crista. Ang dami, oh.
Ganda naman, no?
From Mabel. From Tita Mabel Marcos.
Thank you po.
From Tita Lourdes de los Reyes.
Thank you, thank you po sa lahat.
Diba? Nagsusuot mo na palagi. Apo.
From Lourdes de los Reyes.
Ayan.
Thank you po.
Ayan po.
Kay Ma'am Lourdes.
From Sir Andy Cabral.
Thank you po.
Ayan, from Sir Andy. Grabe, ang dami. Ang gaganda pati niyan.
Opo.
Mga premium, oh. Ganda.
Wow.
Yung iba dito, magamit mo pa, nagdibo ka na.
<laughs> Matagal pa po yun.
Tagal pa.
<laughs> 4 na taon.
Sir Andy. Ayan, thank you po. Gaganda. Suotin mo na lang sa sunod na shoot.
Yes po.
<laughs>
Thank you po. Thank you, thank you
Ibig sabihin niya Kalingap Rab, marami
Janet Lamsen.
po.
pang vlog. Marami pang vlog.
Ayan, from Tita Janet.
Thank you, thank you po sa lahat na nagbigay.
From Sir Andy.
Maraming maraming salamat po.
Grabe. Grabe, Sir Andy. Support na support ka niya. Oh. Sir Andy, thank you.
Yan, maraming salamat po.
Thank you, thank you po.
Shout out kay Founder Albasan.
Jason Albasan. Thank you po.
Siyempre, maraming salamat ulit kay Ma'am Roslyn.
Thank you po.
2,000 for Mikoy.
Ay, grabe. Thank you po.
Wow.
So yun mga kalingap, anong masasabi ninyo sa love team na ito? So ano ba ang magiging benepisyo nito para kay Crista mga kalingap ng love team na ito? So para sa akin mga kalingap, napakalaking factor nito sa buhay ni Crista. So alam naman natin nung bago pa lang na-vlog itong si Crista mga kalingap, alam naman natin kung ano ang trabaho nito at kung gaano ito kaporsigido na makatulong sa pamilya niya.
So sa mga naunang vlog nga ni Kalingap Rab kay Crista ay ako maalala ninyo mga Kalingap na kumikita lang si Crista ng 350 sa buong isang araw sa paghuhugas ng o pag-aalaga ng baboy mga Kalingap. So nagpapakain ito, naghuhugas ng banlin. Saan nililinisan niya yung kulungan ng baboy. So maghapon yon. So talagang napakahirap ng mga Kalingap. At ito dumating ang opportunity kay Crista mga Kalingap. At ito na nga, so utay-utay nang nababago ang kanyang buhay. So napakalaking faktor ng love team na ito sa buhay ni Crista mga Kalingap. Dahil unang-una, yung kasikatan ang magiging benepisyo nito at siyempre mabago ang buhay ni Crista. At isa pa, dadami ang mga nagmamahal sa kanya at mga sumusuporta sa kanya. So, lalong-lalo na ang mga sponsor mga Kalingap. So, pagdating sa financial mga Kalingap, talagang napakalaking faktor niyan sa buhay ng isang Kalingap Angels. Dahil nga sa karamihan sa Kalingap Angels ay mga salat sa buhay. Nagsusumikap sila para makaahon sa buhay. So ito na yung pagkakataon ni Crista na mabago ang kanyang buhay. So kailangan lang niyang pagbutihin at hindi sayangin ang oportunidad na dumating sa kanya. So ngayon pa lang mga Kalingap ay makikita natin ang pagbabago ng buhay ni Crista. So kung makikita natin sa video na ito mga Kalingap, ay napakarami ng sponsor na nagbibigay ng blessing kay Crista. So utay-utay nang dumadami talaga yung kanyang mga sponsor, mga nagmamahal sa kanya. Hindi biro mga Kalingap yung natatanggap ng pera ng isang Kalingap Angels, lalong-lalo na pag may love team. So diyan napapasok mga Kalingap yung benepisyo ng isang Kalingap Angels sa love team. So unang-una, yun nga yung mga sponsor, siyempre involved dyan ng pera. So talagang mababago ang buhay ng bawat isang Kalingap Angels na kasapi sa love team. Siyempre ang benepisyo ng love team sa isang tao o kay Crista ay siyempre yun nga, kasikatan at yung pinansyal na dumarating sa kanya.
May mga bagay na maganda ang love team kasi nga marami itong benepisyo sa isang tao. Siyempre, maraming sponsor, maraming pera na pumapasok. So, depende yan sa sponsor, lalo-lalo na ngayon, bago pa lang yung kanilang love team. So, bago pa lang sumisikat sila. So, talagang dadagsain ito ng mga sponsor. So, huwag lang tayo doon dumating sa point na may mga sponsor kasi na minsan ay may nakakasira sa isang love team, lalo na pag tumatagal ito at marami nang naibigay yung mga sponsor sa love team ng gusto nila. So, ang benepisyo naman ito ay minsan ay nakakasira din to sa love team mga kalingap, lalong-lalo na kung sobra-sobra na ang pagbibigay ng sponsor. So, diyan napapasok yung mga pambabaoy nila. Minsan, yon ang pinagsisimulan ng hindi magagandang mga comment, magkakagulo na ang mga supporters ng bawat love team. So, hindi natin maiiwasan yung mga kalingap, lalo-lalo na pag sumisikat na ang isang love team. So, sana ay huwag itong mangyari sa tambalang MiCris mga kalingap kasi malaki ang magiging factor nito kasi lalong-lalo na bagong-bago pa lang sila ngayon. So sana ay huwag silang pasukan ng mga sponsor na mga toxic mga kalingap kasi diyan nagsisimula yung gulo. Hindi naman natin lingid sa kaalaman na sa mga naunang love team ay marami talaga ang naging toxic na mga sponsor at mga viewers. So, yung ilan nga dyan na mga love team ay natigil dahil sa mga toxic na sponsor at mga fans. So sana ay huwag yun pumasok sa tambalang ito mga kalingap dahil itong dalawang ito ay puro good vibes lang ang dinadala sa kalingap. Talagang puro pagpasaya ang ginagawa nila, hindi sila seryoso. So talagang matutuwa kapag itong dalawang ito ang napapanood mo mga kalingap. So sana ay suportahan natin itong dalawang ito at sana ay humaba pa ang kanilang tambalan. So yun mga kalingap, kung may gusto kayong sabihin, mag-comment lang kayo sa baba at iisa-isahin natin yan mga kalingap.